Magandang hapon po sa inyong lahat. Ah, uh, number ano, number nine. Yung mga umakyat sa bundok na na nagpapasalamat sa ating Panginoon. Pinagpala ang gumagawa ng paraan sa kapayapa, gumagawa ng paraan para sa kapayapaan, sapagkat sila ay ituturing ng mga anak ng Diyos. Pinagpala ang inuusig ng dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat kabilang sila sa kaharian ng Diyos. Ibig sabihin, yung mga gaya-gaya na natin na mga nagpapastor, iniinsulto tayo, kagaya ni ano, nang nakilala natin dyan, hindi ko na babanggitin ang pangalan, na inuusig tayo, na tayo raw ay walang, na tayo ay walang karapatan bilang isang maging pastor dahil hindi pa sapat ang ating kaalaman. Yan yung tinatawag na ang mga pastor noon at saka yung mga mga manunulat noon, yung mga propeta noon, mga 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 ano ni Panginoon Jesu-Kristo ay inuusig din nung mga araw na yun. Kaya tayo inuusig din. Pinagpala ang mga nilalait, yung mga nilalait, mga kung ano mga panlalait sa kapwa at inuusig ng mga tao at pinaratangan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan ng dahil sa akin. Tayo, pinagtatawanan tayo dahil ang ang pagtayo natin ng ano ng altar dito sa bundok ay kahit iniisip nila kahiya-hiya tayo. Pero alam ng Diyos kung ano yung nasa kalooban natin, bakit tayo nag nag ano nag nagtatayo ng mga salita ng Diyos kasi pumunta talaga siya sa bundok. Nakalagay dito sa Biblia. Magsaka, magsaya kayo at magalak sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Ibig sabihin, magsaya tayo, matuwa tayo dahil malaki ang gantimpala sa atin ng Panginoon. Yan ang ibig sabihin. Alalahanin ninyong inuusig din ang mga propetang nauna sa inyo. O, di ba? Sinasabi ng Panginoon, alalahanin ninyo na inuusig din, inuusig din ang mga propeta na nauna sa atin. Ibig sabihin, hindi lang tayo, pati yung mga propeta noon, yung mga alagad, ay inuusig din noon noong mga panahon na yun kung saan saan nakakarating. Kaya ganun din tayo. Ngayon, uh, Ano pa ba? Dumako tayo sa ano, sa ilaw. Asin at ilaw. Ito. Kayo ang asin ng sangkatauhan. Ngunit ngunit kung ang asin ay nawala na ng alat, paano pa ito mapapaalat muli? Ibig sabihin, tayo mga asin. Kapag tayo mga wala ng ano, kwenta magsalita sa ating mga miyembro, ibig sabihin wala na tayong alat, wala na tayong kwenta. Hindi ba hindi ba wala na itong kabuluhan kundi ang itapon at tapakan ng mga tao? Ibig sabihin, wala nang halaga yung ano natin pagtuturo, pwede na tayong apakan at itapon na lang. Tapon na lang. Kayo ang ilaw ng sanlibutan. Sinasabi niya tayo ang ilaw ng sanlibutan. Biruin mo, ang liwa-liwanag oh. Kaya nga ilaw, ilaw, ang Diyos ay ang ilaw. Pero bukod dun sa liwanag na nagmumula sa langit, ilaw pa rin tayo. Tayo ay pinapaliwanag natin sa kanila yung mga mga bagay na na naririto. Ang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng burol ay hindi maitatago. Walang taong nagsisindi ng ilaw. Pagkatapos ay nilalagay iyon sa ilalim ng banga. Kaya nga, kapag tinago mo yung ilaw, tayo, pag itinago, inili, itinago natin yung mga salita, ay hindi na na tayo makikita. Kasi nga, ipinagkumpara tayo sa banga. Pagkatapos ay inilagay iyon sa ilalim ng banga. Sa halip, inilalagay iyon sa tamang patungan upang tanglawan ng lahat ng nasa ibabaw, yung nasa bahay. Sabihin, tayo yung maging liwanag bilang isang pastor. Bilang isang pastor, tayo yung magliliwanag para nang sa ganun, ma tayo maging ilaw, tayo magtuturo sa kanila kung paano magiging liwanag. Gaya ngayon, maliwanag, mas lalong liliwanag pa yun kapag tayo nagtuturo. Eto na, gayon din naman, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang iyong Ama na nasa langit. Ibig sabihin, kapag tayo nag, ano, nagsasalita uh, ng mga salita ng Diyos, ay pinupurihan pa natin ang ang ano ang ating Ama na nasa langit. Uh, maraming salamat. Ang susunod naman ang magmimensahe ang Pastor Noli. Okay, ikaw naman, Pastor Noli. Ano naman ang magiging mensahe mo sa ano?
Hmm, pakibasa ko muna.
Ah, ikaw. Doon doon ka na lang o di diyan ka na lang?
Pressing muna tayo. Sige, pre pressing muna tayo.
Ha?
Pressing muna tayo.
Ah, sige.
Come on, Holy Spirit, call on me now. I need your anointing in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. In every day I need to love.